Good day mga idol. Araw ng linggo, solo ride na naman tayo. For today's vlog, padyak tayo guys hanggang siguro mga Labuan or mga Patalon lang siguro guys. Depende kasi medyo makulimlim yung kalangitan guys. Yung solo na naman tayo. Ito, weekend rider, weekend bikers. Ang hirap talaga pumadyak pag ano, lalong lalo na pag matagal kang hindi nakapagbisikleta. Kahit man lang sa patag, hinihingal ka na, naghahabol na ng hinga. Kasi nga, hindi naman everyday ang pagbabike or mga 3 times a day sa pagbibisikleta. Weekend lang, minsan tsamba pa. Sa isang buwan siguro na bisikleta lang tayo ng mga 4 na beses. Depende pa sa panahon. Pero okay na rin yun mga idol, at least nakapagbisikleta tayo. Kahit pa paano mapapawisan tsaka hindi maninigas yung mga ano natin, mga buto natin dyan. Tsaka na-exercise yung mga muscles natin. Masaya na rin tayo dun. Andito na pala tayo sa bandang Sinunuc. Dito medyo mabagal talaga ang ano natin dito guys, padyak natin kasi tabing dagat tsaka malakas ang hangin.
Solo ride ta karon Sunday. So ang atong destination nani ambot asa. So iyugi na lang ko ninyo guys kung asa tama ng kaya. Dugay na panahon, dugay nga adlaw, wala jud nakabike. Karon ra jud. Ay, duha ka bikers. Pauway sa dito sa ni diretso ta. Naa na to diri sa Sinunuc. Let's go.
Welcome to Bike Zone. Bike guys!
Sinubo na tayo. Tapos sinubo.
Ayun na nga guys, sa pagbalik ko, umuulan sa may bandang Ayala. Tapos pagdating ko dito sa may Sinunuc, ayun, hindi inaasahan. Sumemplang tayo mga idol. Papakita ko na lang sa inyo yung mga pictures. Hindi ko kasi nakuha na lang ang video kasi naka-close yung ano ko, yung camera ko. Ingat tayo mga idol sa pagbabike. Ito yung nangyari sa akin mga idol.